Ayos na. I-update natin yung ating mga pangati, oh. Ito, lugo na, oh. Ito yung pangati ko, kanter na kuan. Yung bago kong pangati, pero nakahuli na rin to. Ito, tingnan nyo, lugo, no? Oh. Ayan po yung labuyo po yun. Kaso lang mga lugo ng labuyo. May plus pala yan. May nakailaw. Ah, lugon po, oh. Tsaka po ito, oh. Tingnan niyo po, oh. Lugon din po yan, oh.
Yung mga pasisi. Wala.
Yan po yung magaling kong inahin, may pasisiw. Yan po yung magaling kumakak. May pasisiw na po tayo. Tatalian ko po ito, mga kanter, at oh, naninibago sa kulungan. Umiilap pag nakakulong. Oh, umailap eh. Kanter, umiilap ang pangati natin. Ang ganda ng katawan, ah. Ito po, kanter, yung mahaba ang buntot, oh. Bigla pong lubo, no? Pero maganda pa rin siya, oh. Ayan po ang labuyo natin pangati, yung naglugon. No? Ito, mailap rin po ito. Lugon din, lugon. Lugon po, kanter. Ang pangit pa. Ito po yung isang pangati. Ito po, medyo mayabang po ito. Ito po, hindi pa po natitesting ito, mga kanter, oh. Pero maganda po ito.
Hindi po napangagawakan kaya medyo mailap. Ganda ng katawan. Hunter, oh. Maganda ito kaso lang po paling ang buntot. Pero po maganda ito. Yan yung po mukha oh. Bitaw mo yata ito oh. Ay, ito punit. Ito po Hunter oh. Sinama natin dito sa kwan. Bubukod na po natin ito. Alisin na po natin dito sa kwan. Ba naman? Umi-ilap. Umiilap. Nilagay po dun sa dito nilagay sa kulungan ng ibon. Makulit eh. Bubukod na po natin at umiilap. Aray. Nandadali. Ngisi ah. Mga palahi po ito ni Bagsik. Matapang ito. Galing na pong tumila ito, kanto. Gagawin na po natin pangati ito. Oh, talagang. Ayan. Ito po gagawin natin pangati. Kulong na natin ito. Talagang nanuno pa ito ah.
Yan mga kanter.
Matapang talaga ito sa ito. Ante, dito pa oh. Kaso lang po lugon. Puro lugon po oh. Kikita ba ng ayos? Kita mo ng ayos.
Kita yan. Lugon. Ito pa.
Lugon po. Makita, maliwanag at may ilaw ano. Po, kanter oh. Mga lugon po. Kita pa ng ayos. Ang mga lugon po, kanter, para kaya pa ano. Ayan, makakalugon na yan.
Pa kanter. Dito sa loob. Ayan.
Tingnan mo yan, kung ano yan. Naglulugon na.
Yan, pumupula na ka-hunter yan, oh.
Tapos na maglugon.
Hindi pa. Pag nagpula na lahat yan. Ganyan-ganyan mo para makita yung, yan, oh, kabuuan, oh. Oh. Yan, medyo mayabang na po. Pagka po nakalugo na yan, maganda na.
Ito yung ano, puro itim. Hunter.
Ito pa po ka-hunter, eh.
Mayabang oh.
Magaling na ito nila, okay ito. Kapatid ito na. Dapat siguro ito ganito naman, oh.
Pwede.
Ha?
Pa-hunter. Mga labuyo.
Labuyo pa po yan.
Pa.
Ayun pa.
Mga labuyo. Pa-hunter oh. Mga lugon. Ito pangati. Oh. Ito pa hunter. Mga pangati oh. Oh.
Ito, nakita na ito.
Yan oh.
Mga kwan po yan. Hindi po sigurado pa yung pangati na kwan. Ito po, gagawin rin po natin pangati. Ito, maganda ito. Ay, may buluto. May kuwan yata, buluto ha. Aba. Buluto ito.
Hunter oh. Parang si Junior Bagsik.
Ito, maganda po ito, kanter. Mayabang din ano. Gagawin rin pa natin pangati ito, kanter. Sa tag-araw ito mga papasaba. Ito, nakita nito. Magpalago na rin ito ah.
Kita na. May mga palagon.
Palago na rin yan, kanter.
Pero oh.
Medyo mayabang na yan.
Yan oh. Junior Bagsik.
Kanter, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Hanggang dito na lang po ang aming video. In-update lang po natin yung pangati.
Hunter, wala raw siyang pangati. Pagka bago magtagkatian, baka makapasyal siya rito para makakuha siya. Marami dito. Marami dito magiging pangati. Bago magkatian. Mga December, makapunta siya rito para
May gulan kasi.
makapili siya ng pangati kung may kursunada siya. Dillion Hunter, shout out sa'yo. Dito oh. May pangati ako rito oh. Shout out nga pala yung mga
Mga ngati.
BH Hunter Season 4. Yung mga kasama ng Hunter. Shout out sa inyong lahat.
Sa lahat ng mga nanonood.
Ito, handa natin sa tag-araw. Pwede na ito sa tag-araw. Marami ito. Maraming maraming salamat po.